Ay,
Hello at welcome back sa aking channel. Bea Alonzo reaction sa pa-birthday surprise nila sa kanya. Napakasaya at puno ng emosyon ang advance birthday surprise para kay Bea Alonzo. Hindi niya inaasahan ang kanyang mga kaibigan at pamilya ay magkakaisa upang bigyan siya ng espesyal na selebrasyon. Makikita sa kanyang mga mata ang tunay na kagalakan at pasasalamat habang papasok siya sa lugar ng handaan. Present din si Vince Co na mas nagpasaya sa okasyon. Tawanan, kwentuhan at masasayang yakapan ang bumalot sa araw na iyon. Talagang ramdam ang pagmamahal at suporta ng mga taong malapit sa kanya. Narito at ating panuorin ang kabuuan ng video. Pero bago yan, maaari po kayong mag-subscribe para updated sa iba pang kaganapan.
May cellphone. Bakit naka-record? Ah! Ay, naka-record.
Birthday!
Pinaghanda ko may mga pa-cake pa kayo ah. DIY ito? Yes, fairness ah. Ang galing ah. Na-touch naman ako. May mga bumblebee pa kayo dyan. Ah, mag-speech daw si ate. Ate Lori, mag-speech ka daw. Kanino mic yan? Ba't may mic?
Happy birthday po! Sana po lagi po kayo mag-iingat. Mahal na mahal ko po kayo.
Wow, may Gucci?
Oh, Betsy, para sa'yo.
Ang social naman, may Gucci ka pa ah. Gucci! Wow, ang ganda ng Gucci! Tignan ko nga.
Social si ate, social.
Ano to? Alam ko to pa. Ah, robe! Ay! Hindi ko sa robe. Thank you! At saka favorite color ko. Thank you naman.
Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you.
Yay! Wish na.
Birthday.
Happy birthday.
Happy birthday po.
Yay.